Ganda tingnan doon. Oh. May swimming pool siya guys. Ayan, sa harap ng bahay namin may swimming pool. Parang ano yan siya dyan eh, Starbucks. Oh. Starbucks. Ayan po, mag-ano tayo para may ma-upload. Ayan yung harap ng bahay. Yan ang harap ng bahay namin. Nandito po ako sa rooftop. Ayan. Ganda tingnan ngayon yung langit. Maano, mainit siya guys. Ang init. Dito ang inano ko kahapon. Naglinis kahapon. Uy, di makita dito sa ano. Walang patungan. Ayan. Tingnan natin doon. Ayan guys. Ayan ang harap ng bahay. Ah, diba? Doon ang ganda ng ano, views. Ayan. Ayan lang po. Para mag-upload tayo. Ay, doon pala yung salon. Hmm.